Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Naramdaman mo na bang wala ka ng lakas? Magandang umaga, kapatid. Ngayon, nais kong magtanong sa iyo. Nagkaroon ka na ba ng mga araw na parang wala ka ng lakas? Mga araw na parang ang bigat ng mundo ay nasa iyong mga balikat at hindi mo na alam kung paano magpatuloy? Lahat tayo ay dumaan sa mga ganitong sandali. Mga sandali na ang mga alalahanin, mga pagsubok at mga sakit ng buhay ay nagiiwan sa atin ng pagod. Pero ngayon, nais kong ipaalala sa iyo ang isang napakahalagang bagay. Kapag wala ka ng lakas, ang Diyos ang iyong kanlungan. Hindi ka niya iiwan. Hindi ka niya pababayaan. At siya ay handang i-renew ang iyong lakas sa sandaling ito. Huminga ng malalim. Ramdamin ang presensya ng Diyos na nakapaligid sa iyo. At sama-sama tayong humingi ng lakas na nagmumula sa Kanya sa panalangin sa umagang ito. Ilagay ang iyong mga sakit sa harap ng Diyos ngayon, inaanyayahan kita na ipagkatiwala ang lahat sa mga kamay ng Diyos. Ang mga takot, ang mga alalahanin, ang mga sakit na iyong dinadala. Marahil ikaw ay dumadaan sa isang mahirap na panahon. Marahil ikaw ay nakakaramdam ng kahinaan, walang direksyon, walang lakas upang magpatuloy. Pero ngayon, nais ng Diyos na ipaalala sa iyo, hindi ka nag-iisa. Narito siya ngayon, hawak ang iyong kamay. Pinapalakas ka, nire-renew ka, manalangin tayong magkasama. Buksan ang iyong puso at ipahayag ang panalangin na ito ng may pananampalataya. Panginoon, ako'y pagod. Minsan, ang mga laban ng buhay ay tila masyadong malaki para sa akin. Pero ngayon, pinipili kong magtiwala sa iyo. Ipinagkakatiwala ko ang aking puso, ang aking mga alalahanin, at ang aking mga pagdaramdam sa iyong altar. Alam kong ikaw ang aking kanlungan at aking katibayan. Palakasin mo ako, Panginoon. I-renew ang aking lakas at bigyan ako ng kapayapaan. Panginoon, kailangan kita. Mahal na Ama, ako'y humaharap sa iyong presensya sa sandaling ito. Lumalapit ako sa iyo na may pagod na puso, puno ng mga alalahanin at kawalang katiyakan. Minsan, Panginoon, nararamdaman kong wala akong lakas upang magpatuloy. Pero ngayon, pinipili kong magtiwala sa iyo. Pinipili kong magpahinga sa iyong mga bisig at sumuko sa iyong pag-ibig.
Ikaw ang aking kanlungan at aking katibayan, Panginoon. Sa mga mahihirap na araw, Ikaw ang aking seguridad. Kapag hindi ko makita ang daan, Ikaw ang aking pag-asa. Ama, ipinagkakatiwala ko ngayon ang lahat ng aking mga sakit sa iyong mga kamay. Alisin mo ang takot, ang pagdaramdam, ang pagkabahala na patuloy na nangingibabaw sa akin. Punuin mo ang aking puso ng iyong kapayapaan na lumalampas sa lahat ng kaalaman. I-renew ang aking lakas, Panginoon. Hipuin mo ang bawat bahagi ng aking buhay na nangangailangan ng iyong pangangalaga. Pagalingin mo ang mga sugat ng aking kaluluwa, palakasin ang aking espiritu at bigyan ako ng lakas upang magpatuloy. Ayaw kong maglakad ng nag-iisa. Ayaw kong subukang lutasin ang lahat sa aking sariling lakas. Kaya't hinihiling ko sa iyo, Panginoon. Gabayan mo ako. Suportahan mo ako. Ipakita mo sa akin ang iyong daan. Alam kong hindi ako nag-iisa. Alam kong ikaw ay nagmamalasakit sa akin. Alam kong kahit na ang lahat ay tila hindi tiyak, mayroon kang layunin para sa aking buhay. Ako'y nagpapahinga sa iyo, Panginoon. Ipinagkakatiwala ko ang lahat sa iyong mga kamay. At alam kong mula sa sandaling ito, ang aking buhay ay ligtas sa iyong mga bisig. Salamat sa iyong pag-ibig, sa iyong presensya, sa iyong patuloy na pangangalaga. Sa pangalan ni Jesus, Amen. Ngayon, huminga ng malalim muli. Ramdamin ang kapayapaan ng Diyos na nakapaligid sa iyo. Narinig niya ang iyong panalangin. Siya ay nagmamalasakit sa bawat detalye ng iyong buhay. At tandaan, kapag dumating ang mga laban, kapag bumagsak ang pagod, pahayag ng may pananampalataya. Ang Panginoon ang aking kanlungan at aking katibayan. Kanya ako nagtitiwala. Sa susunod na bahagi, nais kong dalhin sa iyo ang isang espesyal na mensahe na higit pang magpapalakas sa iyong pananampalataya. Manatili ka sa akin at sama-sama tayong sumisid sa pangangalaga ng Diyos para sa ating mga buhay. Ang Diyos ay nagbabalik ng lakas sa mga pagod. Naalala ko ang isang kaibigan na dumaan sa isang napakahirap na panahon. Siya ay palaging isang malakas na babae, masipag. Pero bigla na lamang parang lahat ay nagkamali.
Nawalan siya ng trabaho, nakaranas ng mga problema sa kalusugan, at upang lalong lumala, ang mga tao sa paligid ay hindi nauunawaan ang kanyang sakit. Siya ay lubos na nag-iisa. Isang umaga na hindi alam kung ano ang gagawin, siya ay lumuhod at gumawa ng isang simpleng panalangin. Panginoon, wala na akong lakas. Tulungan mo ako, pakiusap. At may isang kamanghamanghang nangyari. Hindi binago ng Diyos ang kanyang sitwasyon mula sa isang gabi patungo sa isa, ngunit sinimulan niyang baguhin ang kanyang puso. Sa gitna ng bagyo, nakatagpo siya ng kapayapaan. At unti-unti, nagsimulang magbukas ang mga pinto. Ngayon, siya ay nagkukwento kung paano ang Diyos ang kanyang kanlungan nang ang lahat ay tila nawawala. At alam mo ba? Nais ng Diyos na gawin ang parehong bagay sa iyong buhay. Makapangyarihang panalangin, lakas at kanlungan sa Diyos ngayon, manalangin tayong magkasama. Buksan ang iyong puso at ipahayag ang panalangin na ito ng may pananampalataya. Mahal na Ama, ako'y humaharap sa iyo sa araw na ito upang hanapin ang iyong kanlungan. Ikaw ang aking bato, ang aking katibayan, at alam kong sa iyo ako nakatagpo ng lakas upang magpatuloy. Panginoon, i-renew ang aking espiritu. Punuin mo ako ng iyong kapayapaan at palakasin ako upang harapin ang araw na ito. Alisin mo sa akin ang lahat ng takot, lahat ng pagkabahala, lahat ng alalahanin. Turuan mo akong magtiwala ng higit sa iyo, magpahinga sa iyong pag-ibig, at maniwala na mayroon kang perpektong plano para sa aking buhay. Naway samahan ako ng iyong presensya sa bawat hakbang. Naway suportahan ako ng iyong kamay at maramdaman ko ang iyong pangangalaga sa bawat detalye. Salamat, Panginoon, dahil kahit na wala akong lakas, Ikaw ang nagdadala sa akin. Ako'y nagpapahinga sa iyo. Sa pangalan ni Jesus, Amen. Ngayon, nais kong ipaalala sa iyo ang isang napakahalagang bagay. Hindi ka nag-iisa. Ang Diyos ay kasama mo. Nakikita ka niya, naririnig ka niya, pinapalakas ka niya. Ngayon, sa buong araw, sa tuwing mararamdaman mo ang bigat ng pagod, tandaan ang panalangin na ito. Huminga ng malalim at sabihin, "Ang Diyos ang aking kanlungan, nagtitiwala ako sa Kanya." At kung ang panalangin na ito ay umantig sa iyong puso, ibahagi ito sa isang tao na nangangailangan ng salitang ito.
I-like ang video na ito, mag-subscribe sa channel at i-activate ang bell para makatanggap ng higit pang mga mensahe ng pananampalataya at pag-asa. Naway pagpalain ka ng Diyos ng makapangyarihan at i-renew ang iyong lakas ngayon at palagi.